Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Libo na ang bilang ng mga nasawi, bilyon na ang halaga ng mga propiedad na nawasak dahil sa giyera ng Israel laban sa Hamas na pumasok sa kanilang teritoryo noong 7 ng Oktubre noong nakaraang taon, pero mapahanggang ngayon ay tuloy pa rin ang paghunting ng Israel sa kanilang mga kalaban at hindi pa rin napapakawalan ang mga natitirang bihag sa kanilang mga pamilya. Umaakyat ng umaakyat ang tensyon at pressure sa Israel dahil sa demand ng iba't ibang nasyon na itigil na ang giyera dahil sa hirap na hirap na ang mga sibilyan na siyang apektado ng labanan. Pero hindi natitinag ang Israel sa mga panawagang ito hanggat hindi nila natatapos ang kanilang misyon na tuluyang wakasan ang grupong Hamas. Pulbos na ang Gaza at ngayon naman ay balak ng Israel na pasukin at wasakin ang lugar na malapit sa border ng Egypt na kanilang pinaniniwalaang pinagkukutaan rin ng kanilang mga kalaban. Ito ang lugar ng Rafah. Pinapaniwalaang may bilang ng mga sibilyang Palestino ang lugar na umaabot sa 1.5 million katao ayon sa intelligence report ng IDF. Doon daw sa Rafah itinatago ang ilang mga bihag ng Hamas. Ang intel na ito ay kinumpirma ng pangyayari nang ma-rescue ng IDF ang dalawang Israeli-Argentinian na mga bihag noong nakaraang buwan. Ngayon ay nagbabala na ang IDF sa Hamas na kapag hindi pa rin nila maito-turn over ang lahat ng mga bihag bago ang Ramadan na mag-uumpisa sa Marso 10, ay siguradong lulusubin na ng Israeli forces ang siyudad ng Rafah. Nababahala ngayon ang Egypt dahil siguradong dadagsa sa kanilang nasyon ang mga sibilyan mula sa Rafah sa oras na birahin na ito ng Israel. Hindi pa klaro kung ano ang nabubuong plano ng Israel sa mga sibilyan na walang mapuntahan sa oras na banata na nila ang siyudad ng Rafah, kahit na maraming nasyon ang hindi sang-ayon sa plano ng Israel. Pero wala itong pakialam dahil sinisiguro ng kanilang Prime Minister na si Benjamin Netanyahu na lulusubin ng ground assault ang Rafah para itumba ang kanilang mga kalaban na pinapaniwalaan nilang nagtatago doon sa oras na hindi nila magawang pakawalan ang mga itinatago nilang mga bihag. Kahit mismo ang Estados Unidos na numero unong kaalyado ng Israel ay nagbabala na siguradong disaster ang mangyayari sa oras na lulusubin ng IDF ang siyudad ng Rafah na walang matibay at klaro na plano kung ano ang gagawin nila sa sibilyan na mawawala ng mga tirahan at pangkabuhayan katulad sa Gaza sa oras na umatake na ang puwersa ng Israel. Kamakailan lang ay nagkaroon pala ng negosasyon sa Cairo, Egypt sa pagitan ng Hamas at Israel. Pero Nalusaw ang tsansa na sila'y magkaroon ng mapagkakasunduan dahil ayon kay Netanyahu, ang gustong mangyari ng Hamas ay delusional. Hindi kayang pagbigyan ng Israel ang mga demands nito, kagaya ng pagpapanatili sa kanilang puwersa militar sa Gaza at pagpapatigil sa opensiba sa kanila ng Israel. Hindi ito kayang tanggapin ng mga Hudyo dahil ang gusto nila ay tapusin talaga ang Hamas para tuluyan ang mawala ang panganib sa kanila na dala ng kanilang mga kalaban. Bahala na kung may mga panibagong grupong sisibol muli para kalabanin ang Israel. Pero ang importante sa ngayon ay tunawin ang grupong Hamas. Kaya kung gusto pa nilang mabuhay ay kailangan nilang sumurrender sa Israel. Kahit na halos mapatag na ng IDF ang Gaza ay hindi pa rin nila ito tinitigilan at patuloy pa rin binabanatan ng ilang mga lugar na may mga natitirang mga gusali na pinaniniwalaan nilang pinagtataguan pa rin minsan ng mga Hamas na naiwan doon. Ayon naman sa Israel, hindi na raw aabutin pa ng taon ang ginagawa nilang opensiba at matatapos na rin ito. Ano na naman kaya ang lugar na susunod na babanatan ng Israel sakaling magawa na nilang mapasok ang Rafah? Wala na sigurong pag-asang magkakaroon pa ng katahimikan ang dalawang magkatabing nasyon at panahon na lang ang makakapagsabi kung kailan na naman muling magkaroon ng labanan sa pagitan ng mga Hudyo at Palestino. Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.